Ano yan eh,
Tapos ang kagandahan nito, may mga previous na, mayroon pang mystery gadget ito.
Yes naman, meron na.
Ang pangalan mo man, ano?
Okay, so magandang magandang hapon mga guys. So magandang tanghali sa inyo lahat. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo sa mga OFW from Canada sa Jeddah, so Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat. So hindi natin mabanggit na isa-isa, no. Nandito naman tayo sa Taytay, update ng mga about ng mga appliances, mga iba't ibang gadget po dito sa bodega ni Ninong. So mga guys, eh, hindi na natin patagalin pa. So umpisa na natin mag-ikot at mag-update tayo sa mga iba't ibang mga price doon. So samahan nyo naman ako, si Tony VLOGS. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga solid team vlogger Burauta, no, sa pinangunahan ni Lakay Adventure. So hindi na natin kailangan patagalin pa mga guys. Samahan nyo na ako at mag-update tayo mga sa bodega ni Ninong. So let's go! Mga guys, so nandito natin kung saan yung bodega ni Ninong po mga guys. So ayan po dito sa area na to kung saan po mga bodega ni Ninong. So, update natin mga about mga so dito marami tayo ngayon, no? Okay. Wala si ano? Wala si sayang.
Talagang 3799, may pa-freebies ka pa. Mug na saka papiso.
Ah, may papiso.
Yes.
Ano bang klaseng mags na yan?
Piso na.
Yun, ito yung mugs natin.
O sige, sige.
Oh.
Sandali lang ha. Kukunin niya yung mags ha.
Yes, ito yung mga ma-avail mo na freebies.
Sandali ha. Ito.
Dalawang freebies na yan.
Aba.
Yan. Pwede ka mag-coffee, napakabongga. Ang ating pa-freebies ngayon dahil malapit na yung Pasko.
Yun, oh.
Pasko.
Oo, Paskong Pasko naman.
Yes, maagang pamasko ni Ninong. Ayan yung freebies
Ninino.
Tapos ito, surprise yung nasa loob nito.
natin, mga beba. Yes, mystery po yan. Maraming laman.
Ay, bossing, pasok kayo.
Napakaganda.
O, pasok po kayo. Ngayon, ito po, nagkakahalaga ng magkano po ito?
Ah, Pasko. 3799 na lang.
3,000. No.
799.
Dati, magkano ito?
Ah, dati siyang 39.
3,900. Teka lang ha.
Yes.
Ito, ilalagay natin, mama.
So, ngayon, 3,799 na lang.
Tapos ano pa, yung iba mo pa para makita.
Ayan.
Sige, ma'am, ilagay mo lang.
Yes, ito yung mga ano natin.
Oh, meron na tayong 850.
Ay, sorry po ha. Teka lang ha, kasi nandito ano po, ano?
Ah, hello.
Meron tayong 850 dito na iTel na pwede na sa lahat.
Excuse me, sir. Medyo,
Hello,
Ay, magkano po?
naku, kasi maraming tao po kasi ngayon dito.
shout out sir. Shout out po dyan.
Pasensya, sige.
Ito yung bago nating labas na sobrang sikat ngayon.
Sige, sige ha.
Yun.
Sikat na sikat.
S25.
Teka lang ha. Ako na mag-aabot ha.
Yes.
Yeah, sandali lang.
<laughs>
S25.
Anong unit?
S25. Ito yung bagong unit
S25?
Oh, bago.
ngayon ng 128 na po yan.
Ilang gig siya? This 25.
Ayun, oh, 128.
Ngayon, ganon rin yung mga ano yan ha.
Yes, ganun pa rin yung previous natin.
Tapos, AMOLED na siya.
Yes, AMOLED. Naka IP54 na siya.
Yun. Tapos yan, nagkakahalaga na magkaano naman yan.
Naka NFC na. Yes, sa halagang 6999.
699, 128 gig siya. Ma'am?
55.
Sa halagang 5,999 na lang. May itel ka na na S25. Diba?
Ayun. Ito, AMOLED siya.
Ito yung bestseller namin ngayon.
Ito yung bestseller nyo.
Yes, yan yung bestseller na hinahanap ng mga tao.
Isa mo, Tony.
O, ito yung mga bestseller ngayon ha. Ilalagay natin dito.
Ayun, yan.
Oh, S25.
6,409. Ay, ito, bakit nandito ito?
Ito yung siya, 5,999.
Ito, iba na yon. Ito talaga yung price niya.
Ah, yes. Nagbaba na siya ng presyo.
Ayun ha, pasensya na no.
Ah, yan yung
Naging 5999 na
Medyo
5,999 na lang ngayon.
lang.
Ano na lang.
maraming tao talaga. Tapos meron kayo rito.
5,999.
May Bumblebee din tayo dyan.
Ito naman meron kayo rito, Spark.
Bumblebee.
Spark 30 na bagong labas ng Tecno.
Ito raw ha, ito.
Na pang gaming. Ito yung bagong labas ng Tecno natin ngayon.
Tecno.
Pang gaming po yan.
Teka lang. Ito po siya ha.
Yes, pang gaming po.
Tecno.
Ito ha.
Oh, nagi-games dyan. Ito yung bestseller din natin ngayon.
Sige ma'am, ilagay mo muna yan dyan ma'am. Ilagay mo muna doon para. Ito raw ha, 7,199. Spark 30.
Spark 30. Yes, na pang gaming.
Yun.
Pang gaming.
Yes, ito yung prices natin.
7,199.
May discount pa yan. Pag marami kayong kukunin. May mga, yes, halagang 7199 na lang.
7,199.
Tapos ilang gig siya?
256 na.
Naku, ang ano nito, 256.
Mikay, kuha mo nga po Y93 na isa.
Spark 30.
Okay. Kaya ito, sige lang. Kasi, oh.
Y93.
Pasensya na, ma'am, pasensya na ha.
Ma'am.
1, 2, 3.
Okay lang ha. Ma'am, Merry Christmas po ha.
Okay.
Oo, kunin mo. Sandali lang ha. Kasi alam niyo, busy-busy rito. Hindi na naman gaanong kalakihan ng ano.
Y23.
Ma'am, meron kayo rito yung Camon o Kimon.
Nagkagulo na yung stock natin.
Camon, oh.
Yes, ito yung Camon. Tecno Camon natin.
Ma'am, pwede para makita, ma'am, ha?
Oh, ito yung Camon.
Anong bagong ano?
Ito yung sample ng Camon.
Okay. Ma'am, itong Camon nyo
Come.
Yun, no?
naman, nagkakahalaga ng, bah, mataas ito.
Oo nga.
Oh, yes. 9499 na lang.
256.
5, naka 70
256.
9499.
watts.
Oo, ano, tapos yung ano nito, wireless ano na rin ito?
Yes. Hindi siya wireless.
Hindi. Ah, hindi, okay. Yung ano niya, tawag nito, yung charger, ha?
Charger.
Oo, 70 watts na siya. Pero ano siya, tawag nito, fast charger.
Yes, fast charger lang.
Okay, ma'am. Ano pa, ma'am, yung iba dyan, mama? Yung mga, sige, ano natin?
Ito meron. Yes, meron din tayo mga RS4.
O, RS4.
Yes, ito yung mga pang-gaming.
Ang gaming din.
Naka 45 watts na yan.
Naka 45.
Naka 128 gigabyte. Sa halagang 6499. Pwede mo siya makuha sa 6,399.
Lahat, lahat po yan, may mga freebies po yan, ha?
Yes, lahat na ano natin may mga freebies.
Ngayon, ano naman yung mga warranty yan?
Yes, meron tayo ditong one month warranty sa mga latest. Sa old model naman is may 1 week lang tayo.
Hmm.
Pero ito siya sa service center may 1 year.
Yan.
Ito mga latest na po. May 1 year warranty po.
Okay.
Like Tecno, Itel, Infinix.
Ano na rin po siya, ma'am? 128, no?
Yes, 128 na yan na pang gaming.
Yan.
Naka-Helio G99.
Napakaganda pang gaming pala yan.
Ano naman yung mga warranty yan, ma'am?
Yes.
1 month? 1 month?
Yes, 1 month warranty tayo sa mga latest.
Okay.
Ito rin yung 256 natin na Spark 30C na Bumblebee.
Oh,
Naka-IP na rin yun.
536.
256, ano?
Yes, 256 fast charger na yan.
Ba't mas mura pa siya, no? 256, ano?
Yes, 256 na yan.
256, no?
Oo, napakamura.
Napakamura. Talagang 5499 na lang yan.
5,000 lang. 5,499.
Spark siya, no? Ito, pwede na ito sa mga mag-vlog, ano?
Naka-promo.
Oo.
Yes, sa mobile vlog.
Pwede.
Lalong-lalo na ito. Yeah.
Ganda, no? 256 na.
Oo, murang-mura po ito.
Mura na yan, no?
Yan, no?
54.
Tapos ang kagandahan nito, may mga freebies pa. Mayroon pang mystery gadget ito.
Yes naman, meron na meron.
Yun.
Ito?
Ma'am, pangalan mo, ma'am, sino?
Tony Vlog?
Si Ate Paila. Meron ka dyan?
Ha?
Ate Paila, kumusta na?
Yes, ito.
<laughs>
Kumusta naman dito sa show?
Hindi, yung ano,
Ha?
Ang tagal.
yes, kasomo yan.
Ano daw, ano niyo po?
3499.
Itaas-taas mo ng kaunti.
Ayan, 3499, Redmi 3.
Redmi A3.
Makuha mo siya na 3299 na lang. Pag i-bundle naman natin to is halagang 63 na lang.
3299. 63.
6'3", hindi nakakabawas ng ano.
Yes, yes, malaking na-less mo.
Laki, no?
Oo nga, ano?
Sa halagang 500.
500 kung tutusin ang babawas, no?
Yes.
Oo, malaki.
Malaki yung na-discount mo pag dalawa ko.
Opo, no?
May freebies pa to kahit bundle.
Ayun, no?
Oo.
May freebies pa yan na dalawa. Hindi ka magsisisi sa dalawang phone.
Mm.
Sige pa, ma'am, yung iba dyan, ha?
Malaki na discount. Yes.
O, dyan, ma'am. Baka may ano pa.
Ito naman yung ating A50C din na bundle.
Yun.
5.3 na lang. Dalawang phone na yan na latest.
Itaas mo lang kaunti, ma'am, para makita.
5-3.
Ito yung 5.3 natin ng mga latest na phone.
4G siya.
Yes, 4G na yan.
4G. Dalawa po yun?
Yes, dalawa na yan, 5.3.
5-3.
5.3.
Oh.
Yes, pwede na sa pang school, pang
Ilang gig siya?
5-3 lang oh. Dalawang piraso na guys oh.
30.
32.
Yes, pero latest na siya.
32.
A50C.
Ma'am, punta nga tayo, ma'am, sa mga bundle.
Yun yan, bundle.
Ah.
Natin na ITEL, pang gaming.
Itel.
Sa halagang 4,599 na lang.
128 gig na rin yan. So,
Pwede mo siya makuha sa 4.5.
4-5.
Ito.
yan.
Pag akong kumuha,
May free pa yan. May discount yan. 9
Alright.
dito, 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 eh, para makita.
tayo.
Okay.
Ito, ngayon.
Ito tayo, may 6899 tayo, dalawang phone na siya na latest na pwede sa pang school, pang games. Ayan, ito yung
Okay.
Saan yung pang-school dyan?
saktong budget na.
Saan yung pwede pang-school?
Ito, itong dalawa.
Ito.
Oh, yes, mga
Pwede ba
Yung red red.
latest.
gamitin ito sa lab 1 sa school?
Yung lab.
Ah, hindi nga.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Hindi mapagsalita.
<laughs> Napag-isip siya eh.
Pwede, pwede.
Ah, pwede ha?
Hindi siya Oh, hindi.
Pwede, pwede. Nasa inyo naman yun.
Ayo, ayun si ate na.
Basta pwede na.
Nasa inyo
<laughs>
Kasi,
naman yun.
Hindi siya mapagsalita.
Kayo ah.
Ninong, Ninong,
Lagot tayo
Ayun na.
kumusta na?
dyan.
Uy, sabay-sabay tayo. Merry Christmas, Ninong!
Happy Ninong.
Ninong!
Oh, Merry Christmas,
Ninong,
Merry Christmas po.
Ninong.
sabay-sabay tayo. Ninong,
Ninong,
Ninong.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Christmas! So, yun.
I-NGS mo na yan.
Yan,
Oh, yeah.
899 na lang.
6,899. Ayun po ha.
So,
Bagong model ngayon ni Ninong si Ma'am
siyempre, may
Mikay.
Mikay.
Mikay! Si Ma'am
Yes.
Yan.
Mikay.
Ayan, ano pa yung iba dyan, ma'am? Sige na.
Yes, ito naman yung ating, ano, 5799.
yan, hindi na siya mahihain, no? Hindi na siya mahihain. So, yan mga guys.
579. Ay, sorry.
Yes, dalawang
5,000.
Dito ka. Ha?
5,
latest din to na phone, mga bossy.
Ma'am, itaas mo lang ng kaunti.
Ay,
dalawang unit na siya.
Ayan.
Dalawang.
Dalawang,
yes, dalawang unit. Mas malaki na discount mo pag bundle.
oh, bundle.
Yun, oo.
Saan na naman yung pang-school dyan?
Yes, parehas yan silang dalawa. Dahil mga latest po yan sa.
Hindi pwede ito sa laban.
Ah, pwede.
Ah, pwede rin. Okay, sige.
<laughs>
Pero ang kagandahan kasi may extra bus, ha, di
Love stick siya.
May
ba?
Ah, extra ba?
Yes, may pa-extra.
Microphone stand.
Ah,
halaga.
Tapos maliban pa yan, may mga ano pa kayo, mga mystery box.
Freebies pa siya.
Mga freebies pa siya.
Yes, may freebies pa yan.
yung mystery.
Ito, pag bundle, ito na yung free.
Ito, meron pa rin kasama ito?
Pero pwede mo siyang palitan sa ganito.
Ah, ito na. Ah, pwede.
Okay.
Ah, yes. Depende sa'yo kung mabigat naman.
Pero ang bigat nito, oh. Parang kasing bigat ng TV, oh.
Oh my God.
Sige, sige.
<laughs>
Baka bahay yan.
Ayan.
Oh, ano pa yung...
Ah, pwede siyang palitan nito, yung phone na yon.
Oo.
Oh, pwede, mamimili.
Yes, pwede palitan.
Pwede na palitan.
Sige pa, ma'am, may yung mga pang-bundle, ha?
Ito naman yung sakto sa budget natin.
Ayan,
Ito na yun.
Oh, tatlong piraso.
pinakamura na yan, ma'am, pinakamura.
Yes, pinakamurang-mura.
Pinakamura, 3,299.
99.
Oo.
Ito siya naman mga old model.
All more, pero brand new yan, ha?
Pang backup po na. Yes, brand new tayo dalawa.
Yan.
G33 at saka Y85.
180. Ma'am,
Y85.
Y85.
kunting itaas mo lang, parang napapagod na si ma'am.
Yun.
Ayun, yan. Ma'am, harap ka naman dito, ha?
<laughs> Yun.
Magkano ulit?
Sayang naman.
3,000.
Saka Vivo Y85.
3,299 na lang.
Yan.
Ayan.
Murang-mura yan, Ninong. Merry Christmas!
Yes.
Merry Christmas, Ninong.
Ninong!
Ninong!
Sige pa, saan pa yung
Yun, Merry
Ito naman tayo may tumas.
iba?
Christmas, Ninong.
Saan pa yung iba?
<laughs>
Ito naman yung ating Tablet na may
Sige, sige.
Oh.
kasamang cellphone. Sa halagang 3699 na lang.
Ito tablet.
May dalawa ka ng cellphone at
Ito
Ayun, oh.
tablet.
sigurado talaga ito sa school.
Yes, sigurado sigurado. Pang
Ito,
Yan, oh.
kids.
duda ako rito kung saan mo gagamitin. Ha? Nasa iyo na lang, ano?
<laughs>
Yeah. Tapos ito, may speaker ka pa.
Yes, may speaker pa.
Libre.
Oh.
Tapos
Microphone, ano ha?
Yes.
microphone stand.
Yan, napakamura.
Ito yung sakto nga pang regalo pang bata.
3,600. Ma'am, kagaya ngayon, ma'am, ano?
Maganda yung design.
Nabili ngayon yan, ha? Ano naman yung warranty rin yan?
Yes, may 1 week warranty po tayo sa mga ano natin, old model ng mga phone.
Ah, old model.
Yes.
Yeah.
Okay, sige pa, ma'am. Oo, napakamura na yan, ha?
3699 lang, no? Mura, no?
Doon sa TV.
3699.
Ma'am, oh, sige lang, ma'am, ha? Tuloy-tuloy lang tayo, ma'am, ha?
Oo, saan pa sila
Sige, ma'am, oh.
So wala si Ma'am Paila, no?
pupunta, no?
Oo.
Ito po, may 4699 po tayo dito. May tablet na na maganda yung ano,
4699.
Sa halagang 4,699.
design.
Tapos Oppo, A15, ano?
Ito ring Oppo 15s.
Oppo A15s.
Yes, Oppo 15s. Naka 256 na yan.
Oo.
Ito yung naka 256.
Ako, dahan-dahan na natin para makita nila, ha?
Ayan.
Okay.
Ito po, ha?
Yes, sige.
Mabigat siya.
Oo.
4,699. Oppo A15s po.
O, dito ka.
Iyon, no?
Yan, yan, yan. Eh, kita ka naman.
Oh, baka tayo makapiright. Siyan, ano ba yan?
Oh.
Ito.
Yan, oh. Eh, siyempre, ikaw ang model dyan.
Yan. Okay, ito, ma'am, ilagay natin doon, ma'am.
<laughs>
Mabibigatan si Papansin TV.
Yun.
Yeah, pasensya na siya yung nagpapatugtog, ha.
Ito naman yung ano natin,
Sandali lang ito.
O, yun.
7399.
Oh.
May Samsung ka na, may Redmi ka pa.
7399.
8.
Yeah.
Dalawang phone na yan na Samsung.
May Samsung pa na, may Redmi 8 pa.
Ito, mga old model yan, ha. Pero mga brand new yan, ha.
Mga latest. Yes, ito yung mga latest.
Mga latest.
Yo, latest ito.
Yes, latest to
Aba,
Latest.
Samsung.
Samsung.
At saka Redmi 8.
Ano yung ano nito? Android, ano na ito, yung charger na?
Android 14. Yes, Type C na siya.
Ah, Type C na raw siya.
Yes, ito yung mga Type C natin na po.
Okay, sige ma'am. Thank you, thank you. Ano pa ma'am? Yung mayroon ka pa dyan, iba pa ma'am ha?
Sige, meron pa tayo ditong 7499.
Sige, ano yan?
Cut.
Cut.
Cut, cut.
Aba, cut. Sige, okay.
Cut.
Cut. Sige lang,
Okay lang.
Sige lang.
nandyan lang yan.
999. May Realme ka na, may Itel ka pa na 8.
600.
Na pwede sa lahat.
Sa halagang 6,000, 6,000.
Type C na to siyang dalawa. Type C.
Type C.
Yes, Type C na po yan. Napakamura na. Dalawang phone na yan.
No, no.
Oh, dalawang phone.
Yes, 250.
Ngayon, mama, pumunta tayo rito sa mga pangdiinan nyo, pang mga sa pang-gamings.
Oo.
Tapos meron kayo rito yung mga bundle sa phone.
Yes.
Ngayon, meron kayo rito. Punta naman tayo, ma'am, sa mga TV po, la appliances, lalong-lalo na ma'am sa Migra, ano yung mga ano niya,
Appliance.
Megra,
32 inches, yun. Ma'am, ito naman, ano po ito, ma'am? Pwede ma'am maiangat po, ha?
Ito po yung ano namin, TV.
Ito po, aba. Ito, TV po ito.
Ganda, oh.
Ano ito?
Ito yung hindi smart TV.
Smart, aba, smart TV
Megasonic, oh.
TV.
ito, hindi?
Hindi siya smart.
Ah, yung regular lang.
Ay, hindi.
Regular na.
Oh, 2000, 19 inches siya, 2,400, oh, almost 2,500.
499 na lang.
Yan, no?
Oh.
Kagandahan ito. Sige, ma'am, ha? Sige, ha?
19 inches na, no?
O, ano, didiretso tayo ron. Mama, okay lang, ha? Para, o, sige, ha?
Ito.
Yun.
Dahan-dahan tayo, ha?
Dahan tayo.
Dahan-dahan tayo.
Oo.
Paano tayo maano?
Oo.
Dito na lang tayo.
Oo.
Ma'am, kaya mo mabuha? Ano, usog tayo ng kaunti. Naku, hindi tayo kakasya. Ma'am, dito tayo sa 30 yan, ma'am.
Tulungan, no?
Next na siya.
Ah,
Yes, halagang 3999. May 26 inches ka na.
ma'am, grabe ito. What, 26 inches. Tapos ano naman, ma'am, yung Yan.
Bracket. Meron siyang free bracket at saka ganito.
Bracket.
Ito.
Ito yung mga kuha mong freebies.
Ah, ito ha.
Ayan. Kitchen tool.
Yan.
At saka bracket.
Ito raw ha, dadahan-dahanin natin. Ito, bracket.
Ito yung bracket.
Siyempre, natural eh, may bracket talaga ha.
Yes, may bracket talaga.
May bracket. Sandali lang po. Tapos meron sila, ano ba ito tawag nito?
Kitchen tool, mga sandok.
Ah, mga sandok, pag magbubulalo kayo ha, pwede
Yes.
Oh, kitchen tool set, oh.
nyo rin, bahala na kayo, gawin yung kutsara ito ha, nasa inyo lang ha.
Kitchen tool set.
O, kitchen to.
7 piraso.
Tapos, ang bibilhin mo naman, Gigasonic 26 inches Smart TV. Yan. Pagdating rin naman sa warranty yan, ma'am.
May 1 month warranty po tayo sa ating mga smart TV.
Iyon, ang kagandahan.
Yun.
Dito lang matatagpuan kay.
Bodega ni Ninong.
Saan ba lugar matatagpuan si Bodega ni Ninong? Hala, ma'am. Yan ang sinasabi ko. Okay.
30 inches natin.
30 inches.
Ito rin yung kasama nito.
30 inches. Yes, yan din yung kasama niya. May bracket din yan.
Oo, may bracket.
Talagang 4999, may free ka ng kitchen tool at saka bracket.
So, bracket.
Yan, naka-smart TV na po yan siya. It's smart TV. Ayan, smart
Oo, oo, ayos. Yan po ha. Yung ano naman nila is, tapos ilang inches yan ma'am? 30 inches.
30 inches.
May kitchen tools ka na at saka may bracket ka na.
Bracket ka pa.
Bracket.
Makakapanood ka na ng YouTube, Facebook, Netflix.
Netflix, TikTok.
Ay nako, ang ganda na nito.
Netflix saka TikTok na siya.
Yes, pwede.
Facebook ma'am, makakapag-Facebook ba dyan?
Oo naman.
Ay, lalo na yan.
Oo.
Nako.
Yes, pwede, pwede yan sila.
Oh, yan. Pwede, pwede na umpisa ang pag-awayan nyo pag may magmi-message dyan. Napakalaki. Ah, sige, ma'am.
Bagay.
Ma'am, yung iba naman, ma'am, ha? Tuloy-tuloy.
Sige.
Pasensya na, ma'am. Ito naman kasi 7,400. Ano naman yung mga freebies yan?
May mga free siyang ganito yung mga free.
Sige, ito, ito.
Ito yung mga free niya. At saka,
Ito. Ito po yung mga freebies po.
yes, pressure cooker at saka heater.
Kung sakasakali, ma'am, ano, pag TV lang ang kukunin, hindi ito kasali, magkakaano?
Kitchen Yes, 5,000 na lang.
5,000.
May free na siyang ganito.
Oo.
Bracket.
5,000 na lang.
Yes, 5,000 na lang.
O, bahala na kayo mamimili, ha. Pag ito lang, 5,000. Pag kasama ito, kasama ito, kasama ito, kasama ito, 7,499.
409.
7,499.
Ibig sabihin, 2,500 pa lang halaga nito. Ayun, oh. Ayun na, ha.
499 pala, no?
Yan. Yan ang ano naman nila rito.
Kasama itong mga to, oh.
Tapos ito ay sinabi,
Ito naman yung Kobe natin na 32 inches din. Same lang sila ng price.
same ng price, same din ng ano, same din ng mga freebies.
Yes. Yes, same din ng freebies. Yes. Same lang ng freebies. Smart TV na rin yan siya.
Yan. Tapos meron kayo rito. Ano naman ito? Meron kayong ampli.
Meron kaming ampli. Talagang 4499. Ito lang, may ampli na.
4, 4, ano 9. Tapos may, ito naman,
4499. Ito yung 4499 na may kasama na siyang ganito.
naku, talagang,
Amplifier.
Ampli, yes, amplifier.
Amplifier.
At saka ito naman 7499.
499.
Yan, dalawa na yan siya. Dalawang speaker, tsaka may amplifier.
May amplifier sa halagang
Ah, kasama na?
Yes, kasama na.
7,499.
yan, oh, ang dami talaga, ma'am. Invite nyo ulit, ha.